Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INC News Update sa oras na ito. Isang makasaysayang araw ang naganap sa Distrito Eklesiastiko ng Zamboanga Sibugay matapos maitalaga sa Panginoon Diyos ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Kalawit. Pinangasiwaan ang pagtatalaga ni kapatid na Eranio Fabella, tagapangasiwa ng distrito. Binigyan diin niya sa pamamagitan ng Biblia ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga kapatid at ng patuloy na paglago ng Iglesia. Lubos na ipinagpapasalamat ng mga kapatid ang pagkakataong ito sapagkat muling nahayag ang pag-ibig ng Panginoon Diyos na sila ay mapagkalooban ng gusaling sambahan sa patuloy nilang pagsamba at paglilingkod sa Panginoong Diyos. Samantala, agaran ang naging pagtugon ng Iglesia Ni Cristo sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation na mahatda ng relief packages sa mga kababayan nating naapektuhan sa nagdaang bagyong Uwan sa Distrito Eklesiastiko ng Albay. Nabigyan din ng bigas at iba pang food items ang mga residente sa distrito ng Isabela South na naapektuhan din ng matinding kalamidad. Sa ganitong paraan ay ipinadarama ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan ang kanilang pagmamahal at pagmamalasakit lalo na sa mga panahong dumarating sa ating bansa ang mga sakuna. Abangan po ninyo ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia Ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia Ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na INC News and Updates. At yan po ang INC News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.